Tayo. Gusto mo? Binatog, be. Pahinga ako twenty pesos. Ilagay mo sa ano, sa, di ba yung plastic? Para sa kanya. O, kay Tinyente. Tingnan mo naman, oh, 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 oh. Excited na yan, oh. Oh, yan ang binatog, guys, oh. Opo, opo, ito na, meron na. Meron na, meron na, meron na. Ha? Meron na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Grabe excited niya sa binatog, oh. Opo, meron na nga. Opo, meron na, meron na, meron na. Teka, ay, may pakibuka naman. Pwede pakitulong, ano, Brad, yan. Wait lang, wait lang, wait lang, Tinyente. Huwag ka masyado excited.
Sa magbigay na, baka mama sa akin eh.
Ha? Ayan, si, si Toto. Yan. Yun. Thank you. O, di ba grabe ang pagka-excited niya sa binatog. Matagal na siya di nakakain eh.
Saan ba si Malo?
Asan siya? Ha?
Nanay niyan.
Ay, nakadalawa na ba? Pambihira naman, oh. Baka ano yung katoto, ha? Ang kamay mo.
Isa pa lang pala, isa pa lang. Yung nanay niyan, ano, doon nakatira yung aso niyan.
Oo?
Snow White. Sino? Pangalan ng nanay, Snow White.
Ah?
Inalaga ko aso dyan sa Victor eh. Yung anak nun.
Kung magutom.
Gutom na gutom nga eh.
Ayun yun.
Kawawa nga eh.
Kaya alam ko.
Kami nga, may aso kami dun eh. Nakalipat na kami dito, bihira na namin.
Ah, wala din na kayo umuwi dyan?
Hindi, kainin mo yung dalawang aso doon.
Kawawa naman.
Hindi.
Meron ako dun ano, dog food. Kumakain ba sila dog food?
Oo.
Oh, hindi nga kumakain ng dog food.